Babae ang patay matapos masagasaan ng tren sa Maynila. Namimitas lang ng talbos ng kamote ang biktima sa tabi ng riles na mangyari ang aksidente. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Nangunguha lang daw ng talbos ng kamote si Valentina Eco sa pagitan ng Santa Mesa at Sampaloc, Maynila nang mahagip nang dumaraang tren ng P N R pasado alas nuwebe ng umaga kanina. Nasa tabi pa nga ng riles sa mga pinitas niyang talbos. Kaya gano'n na lang ang iyak ng anak nang makita ang sinapit ng ina.
Hindi ko kasi siya masyadong tinitingnan kasi hindi ko matanggap na ganun.
Hindi pa raw niya alam kung paano sasabihin sa may sakit na ama ang nangyari. Hindi rin daw niya maintindihan kung bakit bumabalik-balik doon ang ina, gayong panay daw ang pagsaway nila.
Matagal na namin siyang sinasabihan na tigilan na niya. Kasi nakakakain naman siya ng maayos. Nabibigay naman namin yung gusto niya.
Ayon sa ilang saksi, hindi raw agad napansin ni Valentina ang parating na tren. Ilang beses na raw itong sinasaway dati ng mga kapitbahay at minsang hinahatak palayo sa riles.
Ilang beses na namin sinisigawan yan eh. Minsan pag may mga tao rito, sinasaway siya, hinihila. Galit pa yan pag hinatak mo. Aawayin ka pa, ba't daw kami nakikialam sa kanya? Wala, walang tao na rito ng umaga eh. Wala, bawal na ako kasing mag-ano sa, sa gabi sa magkukubol eh.
Ayon sa investigasyon ng P N R, walang kasalanan ang driver ng tren pero suspendido na raw habang may investigasyon ng P N R at M P D. Ginagawa naman daw ng P N R ang lahat para masigurong ligtas sa mga riles at tren nito.
Kung huminto man yan, talagang ano, haba ng distance niyan, medyo ang bigat nun eh. Kung kumbaga, pag pinicture mo siya, aabutin ka pa ng two blocks <laughs> bago makapag talagang fully stop. Mabagal talaga yung, ano, yung trains namin eh. Talagang these are commuter trains. Dumadaan ka ng ano, dumadaan ka ng Espanya, dumadaan ka ng Santa Mesa. These are ano, populated areas eh. Talagang grabe ang grabe ang hina niyan. Talaga, pero pag nandun na yung tao sa harap mo, no, no, no matter kahit na anong gawin mong brakes, talagang hindi na aabutin yan.
Ang problema daw ang hindi pagsunod ng ilan sa mga alituntunin ng P N R. Nagtayo na raw sila ng bakod sa ilang mga daanan ng tren kasabay ng pagpapaalis ng informal settlers, pero kadalasan daw ay bumabalik din ang mga ito. Sa larawang ito na sentro ng kampanya ng P N R, umapela sila sa publiko na sundin ang safety regulations.
We realize that there is that problem. And kaya ang ginagawa namin, continuous din ang coordination namin with the local government, with the barangays. Ipakiusap lang namin sa tao, talagang respetuhin nila ang, ano, ang, ang, ang railway tracks namin, yung mga properties namin. Huwag sila magte-trespass dun sa dapat hindi mag-trespass. It's for everybody's ano, safety talaga.
Dano Tingcungco, nakatutok, twenty-four oras.